Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Oo nga naman.
Meron po akong gustong idagdag dun sa panukala po ninyo. Total, ito po naman, nakabinbin pa naman dyan sa Senado. Nabanggit po ninyo kanina, mga 100 pa lamang po mga geriatricians, ano, ang
Opo.
Yes, sa buong bansa.
nandito po sa ating bansa.
Sa buong bansa po yun.
Buong bansa yan.
Pwede po ba tayo mag-offer ng scholarship para sa mga gusto mag-aral ho, dito, magpakatalabasa?
Particularly specialized dyan, oo.
Ano po? Ilibre na rin po natin yan.
Pwede po, pwede naman po siguro.
Oh? Scholarship na lang po na siguro ito.
No,
Pwede po ba niyong idagdag na sa
Mhm.
idadagdag po natin yun.
supplementary bill?
Actually po, ito ay babalik na naman po sa Kongreso.
Aha.
Back to, ika nga, square one.
Yun ang masarap.
Makikipagpuno na naman po tayo sa Kongreso.
Ay, hindi pwede ba yung supplemental na lang?
Ay, hindi, wala.
Isama na niyo ito. <laughs>
Eh, kasama na po yun pag inulit natin.
Babalik na naman siya ulit. Eh, wala.
Balik sa grade, balik po tayo sa grade 1.
Eh, napinpin sa Senado, pag-uusapan.
Yung
Oh my goodness.
Yes.
pong nagawa namin sa Kongreso na ipinasa sa Senado, baliwala na po yun.
Ayun.
Ah, ganun.
New composition na kasi kayo ng Congress eh, no?
Oh, yan, di, panibago na na.
Ganun eh.
Kaya nga po yung ating, kaya nga ako yung nanghihinayang po. Hindi man lang tayo pinagbigyan ng Senado. Sa katunayan po, ang naiakyat nating House bills para sa senior citizens, 9 House bills po.
Mhm.
Walang naging batas kahit isa.
My goodness.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!